Kahulugan ng emerald sa panaginip. Ang mga emerald ay kumakatawan sa swerte sa tahanan at kasaganahan sa trabaho. Ito ay isang maganda at bihirang gemstone. Ang batong ito ay karaniwan na uugnay sa kadalisayan sa mga panaginip. Ang mga emerald ay naglalarawan ng mas malalim na mga aspeto ng espiritual na pagbabago. Ang emerald na ito ay may mga kulay ng malabughaw berde hanggang dilaw berde. Bagaman ang ilan ay madilim na berde at itim, ang mga emerald ay kilala rin sa mga inclusion, maliliit na mineral na kristal na nakulong sa loob ng bato, habang ang mga inclusion ay maaaring makabawas sa kagandahan ng isang emerald. Sila rin ay tanda ng pagiging tunay nito. Ang kulay ng isang emerald ay ang pinakakritikal na kadahilanan na nakakaapekto sa halaga nito. Ang perpektong kulay ay isang malalim, madilim na berde na walang dilaw o asul na understone. Ang kalinawan ay tumutukoy sa bilang at laki ng mga inklusyon sa bato. Ang hiwa ng isang emerald ay nauugnay sa paraan ng pagkakabuo nito. Ang mga emerald ay umiiral sa buong mundo, kabilang ang Colombia, Brazil, Zambia at Russia. Ang mga kaugnay na emerald ay nagdadala rin ng mga mensahe ng pag-ibig at katapatan mula noong sinaunang panahon. Ang batong ito ay nagdudulot din ng mga katangian ng pagpapagaling at proteksyon. Ang sabi, ang mga gumagamit ng emerald ay makakakuha ng proteksyon mula sa masasamang espiritu. Ang emerald ay isang maganda at mahalagang batong pang-alahas na pinahahalagahan sa loob ng maraming siglo. Sila ay mga simbolo ng pag-ibig, karunungan, kasaganahan at swerte. Kung naghahanap ka ng maganda at makabuluhang batong pang-alahas, ang emerald ang tamang pagpipilian. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magkaroon ng mga emerald. Kung nanaginip ka na mayroon kang isang emerald, ito ay isang simbolo ng mataas na espiritual na pagtanggap o pagkamit. Ito ay maaaring mangahulugan na ikaw ay nakakaranas ng pag-unlad sa iyong sarili, kapwa sa emosyonal at espiritual. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbibigay ng mga emerald sa isang tao. Kung nanaginip ka magbigay ng mga emerald sa isang tao, lalo na sa taong mahalaga sa iyo, ito ay maaaring sumagisag sa iyong paggalang, pagmamahal o kabaitan sa iba. Ipinapakita nito na maaari mong ibahagi ang kagandahan at kabutihan sa iba. Sa kabaligtaran, ang pagtanggap ng isang emerald bilang isang regalo mula sa isang tao sa isang panaginip ay maaaring magpahiwatig ng isang tao ay nangunguna sa iyo sa iyong espiritual na paglalakbay. Maaaring may kaalaman o karanasan ng taong ito na makatutulong sa iyo na magkaroon ng kaliwanagan. Tanggapin ang regalong ito ng may bukas na puso at pahalagahan ang kabaitang ibinibigay sa iyo ng iba.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga itim na emerald. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga itim na emerald, maaari itong maging isang simbolo ng masamang enerhiya o mga pag-iisip na nagpaparumi sa iyong espiritual na estado. Ipinapahiwatig nito ang pangangailangan na linisin ang iyong mga iniisip at damdamin upang makamit ang isang mas dalisay na espiritual na anyo. Ang isang itim na emerald ay maaaring kumatawan sa takot, sakit o isang madilim na nakaraan. Maaaring ito ay isang babala upang harapin ang iyong mga takot at ayusin ang mga nakaraang sugat. Maging matatag at harapin ang anumang mga hadlang na maaari mong makaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may hawak na emerald. Kapag hawak mo ang isang emerald sa iyong panaginip, maaari itong kumatawan sa emosyonal o espiritual na lakas na mayroon ka. Ito ay maaaring mangahulugan na mayroon kang tapang at tiwala sa pagdaan sa mga sitwasyon ng buhay o paghahanap ng katotohanan at isang mas malalim na pag-unawa sa iyong sarili. Samantalang kung makakita ka ng ibang tao na may hawak na emerald, mailalarawan nito ang impluwensya ng isang tao sa iyong buhay. Ang taong ito ay maaaring magbigay ng matibay na espiritual na pagnanasa o inspirasyon. Mag-isip na mabuti at matuto mula sa mga karanasan ng iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga pekeng emerald. Kung nanaginip ka tungkol sa mga pekeng emerald, maaari itong sumagisag sa hindi katapatan na maaari mong harapin. Maaari itong magpahiwatig na dapat mong laging may kamalayan sa mga tao o sitwasyon na maaaring subukan linlangin o iligaw ka. Ang mga pekeng emerald ay maaaring magpahiwatig na may isang bagay na hindi tama sa paligid mo. Maaaring may mga tao o sitwasyong sinusubukan kang linlangin, maging mapagbantay at huwag maniwala ng walang pag-aalinlangan sa kung ano ang nasa harap ng iyong mga mata. Mag-aral ng mabuti bago gumawa ng mahahalagang desisyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang higanteng emerald. Kapag nakakita ka ng isang higanteng emerald, ito ay simbolo ng malaking potensyal at swerte na nasa unahan mo. Ito ay maaaring mangahulugan na ikaw ay nasa tamang landas sa buhay at ang malaking tagumpay ay naghihintay sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahanap ng mga emerald. Kapag nanaginip ka makahanap ng mga emerald sa isang nakatagong lugar, ito ay nagpapahiwatig ng isang mahalagang pagtuklas sa iyong buhay. Maaari kang makakita ng bagong karunungan o kaalaman na magpapabago sa iyong pananaw sa buhay. Bigyan pansin ang mga palatandaan sa paligid mo dahil ang sagot na hinahanap mo ay maaaring tama na sa iyong mga mata.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbili ng mga emerald. Kung nanaginip kang bumili ng mga emerald, naghahanap ka ng swerte at kayamanan. Ang panaginip na ito ay kumakatawan sa iyong pagnanais na makamit ang mas matataas na tagumpay sa buhay na ito. Gayunpaman, tandaan na ang tunay na kayamanan ay nakasalalay hindi lamang sa material na mga bagay, kundi maging sa panloob na kaligayahan at kasiyahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maruming emerald. Kapag nanaginip ka tungkol sa maruming mga emerald, maaari itong sumisimbolo ng mga di kasakdalan at pagdududa sa iyong buhay. Marahil ay nararamdaman mo na hindi ka karapat-dapat o nagdududa sa iyong mga kakayahan. Ito ay isang tawag upang linisin ang iyong isip at puso. Maniwala ka sa iyong sarili at maging ang pinakamahusay na magagawa mo. Samantalang kung susubukan mong linisin ang isang maruming emerald, ang panaginip na ito ay sumasalamin sa iyong pagnanais na linisin ang mga pagkakamali at makamit ang isang mas mahusay na estado ng kabanalan. Ang panaginip na ito ay maaari din maging isang babala upang hindi mo hayaang madamay ka sa mga nakaraang kabiguan sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga emerald sa mga singsing. Kung nanaginip ka tungkol sa isang emerald sa isang singsing, maaari itong magkaroon ng isang espesyal na kahulugan. Ang mga singsing ay sumisimbolo sa pagbubuklod at pangako, habang ang mga emerald ay kumakatawan sa kawalang hanggan at kasaganahan. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng pagkakaroon ng pangmatagalang mga bono ng pag-ibig at mga relasyon sa iyong buhay. Maaaring nakakaramdam ka ng malalim na pagmamahal at kaligayahan sa iyong relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagnanakaw ng mga emerald. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagnanakaw ng mga emerald, ito ay maaaring sumagisag sa iyong pagnanais na makamit ang tagumpay o swerte ng hindi tapat. Ipinapaalala nito sa iyo ang kahalagahan ng pananatiling tapat sa iyong mga prinsipyo at moralidad habang naaabot ang iyong mga layunin sa buhay nang hindi nalalagay sa panganib ang iyong sarili o ang iba. Maaaring may pakiramdam ng kawalang kasiyahan o pagnanais na makakuha ng isang bagay na hindi wasto. Tandaan na mga shortcut ay hindi hahantong sa tunay na kaligayahan. Maghanap ng kaligayahan sa pamamagitan ng katapatan at integridad.